Ngayong araw, tutuklasin natin ang isa sa lugar na dinadayo dito sa Western Visayas. Ito'y matatagpuan sa Carles, Iloilo. Sa content na ito ay pupuntahan natin at alamin kung ano nga ba ang lugar na ito at kung bakit ito kilala. Tara, samahan niyo ako.
Medyo papasukin pala siya. Malay mo lang magandang lugar dito. At madiscover natin. Kasama kayo. Hello. Hello guys. Nandito tayo ngayon guys sa San Pedro Pilar Capiz. Ito yung lugar namin. Pupunta tayo ng Estancia Iloilo. Magkakanvas tayo din kung may bibili sa 45 days natin. May 45 days kaming alagang manok. So hahanapan namin ng buyer. Then after that, didiretso tayo ng Greenland doon sa may Carles Iloilo. Guinticgan Carles Iloilo, also known as Little Batanes daw. Pero try natin puntahan na malaman natin. Pero sa ngayon, diretso muna tayo ng Estancia Iloilo. Then guys, we are approaching at Kinalkalan, Balasan, Iloilo. Ito yung mga lugar na kahit dito dati, yan yung tubig na yan, oh, yung ilog na yan. Abot pa kami dyan sa pangunguha ng isda. <laughs> Wala eh, adik ako dati sa pangunguha ng isda nung maliit pa kami kasi yun yung inuulam namin.
We are now approaching at Balasan, Iloilo. Ito yung bayan ng Balasan. Ito isa sa ongoing na umuunlad dito sa Northern Iloilo. Umuunlad na bayan dito sa northern part of Iloilo. Medyo dulo na to guys eh. Kasi yung amin, San Pedro Pilar Capiz, eh doon na yung malapit ang boundary ng Capiz at Iloilo. So isa to sa pinakahuling bayan ng Iloilo bago mo marating yung Capiz. Ito guys. Then kahit bayan, marami na rin tumatayong mga gusali. Ayan, may Gaisano dito. Ayan, medyo malaki na yung improvement ng Balasan simula nung nagtrabaho ako ng Maynila. Masaya yan dito pag fiesta. Andito tayo ngayon sa Tinggian. Na itong lugar na to ay pwede kang mag-shortcut. Dito pa kanan na to, pwede na yan papuntang Malbog. Ito ang terminal ng Balasan. Ito guys, dati yung mga lugar na araw-araw kong dinadaanan. Ito kasi yung daanan papunta sa eskwelahan namin. Nag-aaral kasi ako sa Northern Iloilo. Northern Iloilo Polytechnic State College. Ang daming nagbebenta ng motor ngayon dito. Ang daming kasa. Isa to kasi sa pinakamaraming motor na lugar, puro motor. Ayan oh, kabilaan oh. Wow, Raptor. Meron dito Yamaha. Ayan. Tapos andito sa kabila yung Honda. Ayan.
Diyan ko kinuha yung ADV ko. Dati kasi nung nasa Maynila ako, naghanap ako ng stock doon. Pero hindi ako nakakita kasi out of stock tsaka overprice. Grabe mag-hold ng presyo. So ayun, pumunta ako ng probinsya, dito ako kumuha kasi dito SRP siya. Yan guys, pro tip sa mga gustong magkuha ng mga motor na yung mga out of stock na mga motor, tulad ng mga ADV 160, mga NMAX, Aerox, PCX, yung mga hype na motor na laging out of stock, then pinagsasamantalahan ng mga dealer. Di ko alam kung dealer ba or mga staff yung gumagawa ng di magandang paraan sa pagbebenta. Yung tinataasan nila yung presyo ng motor, hinohold nila yung stock, then tinataasan yung presyo. Then tayong mga consumer, tayong mga buyer, eh no choice din naman, bibili na lang kasi wala na eh. Kung gusto nyo guys bumili, huwag nyo pilitin dyan sa Maynila. Hanap kayo ng probinsya na yung mga legit na mga dealer katulad ng Desmark. Isa yan, yung Desmark. SRP yan sila kahit sa Maynila. Kaya kaso, yun nga lang, minsan nawawalan din ng stock. Kinuha ko nga pala ito ang motor ko guys sa Desmarketing. Hindi ko alam kung magkaparehas yung Desmark tsaka Desmarketing eh. Basta SRP yung Desmarketing. Yan ang kagandahan sa Desmarketing Incorporated. Eh, mababa sila magbigay ng presyo. Then sa hulugan, talagang affordable siya kasi open contract. Pwede mo i-cash anytime. Then yung interest, laki ng binabawas. Hindi katulad na yung fix na contract na pag kinash mo sa in the future, wala. Kung ano yung usapan na tubo, yun pa rin yung babayaran mo. Eh, ibang-iba dun sa open contract kasi kung may pang-cash ka na, ibabawas nila yung interest, then laki ng makakaltas sa ibabayad mo. So yun guys, nandito na ako ngayon sa Bayuyan, Estancia, Iloilo. Daan tayo sa West Campus.
Dito kayo may dadaan sa shortcut. Ito yung West Campus. Yung school kasi namin dati, dalawa yung campus. Main campus tsaka West Campus. Eh, may subject kami dito. Kaya pumapasok din ako dito. Ayan o. Ito. Ito yung school ko dati. Ayun, daanan dito dati, rough road pa to eh. Ngayon semento na. Kahit pa paano, nag-improve na rin. Oh no. Grabe, alikabok dito. Dito pa ako dumaan. Ginagawa pala. Ito na guys yung bayan ng Estancia. Ayan. Gaisano Grand Estancia. Ayan. Hanap lang tayo ng mapagparkingan.
1 hour later.
Galing na kami doon sa may bayan ng Estancia. May palengke kung may bibiling 45 days na manok. Meron naman pero gusto nila dress na, dress chicken. Ayaw nila ng live. Mahirap siguro katayin pa pag buhay. Kaya gusto nila yung ready na lang ibenta. Ayan, siguro mag-invest tayo ng pang tawag dito, yung defeeder. Chicken defeeder o chicken, ang tawag doon, plucker? Feeder plucker. Mag-invest tayo nun since nagpo-poultry na tayo, nagmamanukan na tayo. So kailangan natin mag-invest sa ganun kasi yun yung kailangan.
Meron kasi kami ngayong for dispose na 50 pieces na 45 days. Then may upcoming na 500 pieces. So need talaga ng chicken defeeder para mas madali siya i-dispose in case na time na niya ng ibenta. So yan guys, punta tayo sa bayan ng Carles. Doon na tayo ulit magtatanong para lahat makuha natin, masusuplayan natin pag in case marami na tayong inaalaga ang 45 days. Sa ngayon, ito yung part na isa sa mahirap ay yung maghanap ng tawag dito, ng buyer. Pero once na nakuha mo na yan sila, mas madali na yan. Kasi halos kadalasan, yung mga seller dito ng mga manok ay kumukuha pa sa Iloilo, sa planta. So kung makuha natin na tayo mas malapit na nagsusupply sa kanila, eh much better. Kaya magbabayan-bayan tayo hanggang sa makakuha tayo ng maraming buyer. Actually, meron na rin ako nakuha, pero hindi pa ganun kadami yung mga kinukuha nila. Pero i-cater pa rin natin yung mga paunti-unti. So guys, papunta tayo ngayon sa Carles, Iloilo. Medyo malayo-layo yun. One bar na lang yung gasolina natin. Op, op.
Ayan, sir.
Kaya na. 484 full tank. 69 yung per liter ng sea oil. Full tank na ulit. 484 yung full tank. Andito na tayo ulit sa Balasan. So diretso tayo dito.
Ang pupuntahan natin ngayon guys ay Greenland. Little Batanes ng Carles, Iloilo. Nakikita ko kasi sa Facebook na laging pinupuntahan ng mga maraming residente dito. So check natin kung maganda ba talaga. Yung mga racer-racer dito, mga bata. Wala pang mga helmet. The home of Paradise Islands. Palagay yung malaking karatula na yan, arko. Welcome to the home of Paradise Island. Kasi guys, kung bakit nilagyan nila ng ganon? Kasi yung Sicogon Island, not sure kung parte pa ng Carles yung Sicogon Island. Yung Sicogon Island kasi guys, isa yun sa sumikat dati. Bago pa yung Boracay Island. Diyan dati nagsushoot yung mga pelikula. Isa na dun yung pelikula na pinakamagandang babae sa balat ng lupa yata. Then, kung alam nyo, yung Gigantes Island na pinicture ni Jessica Soho nung mga nakaraang taon yata yun. Gigantes Island, dito din yan matatagpuan guys. Kaya kung gusto mo pumunta, maraming mga island dito na pwedeng puntahan. Kaya isa to sa bucket list yung Carles, Iloilo. Actually kahit taga dito ako, malapit ako sa lugar na to, eh minsan lang din akong pumunta dito. Kaya kahit ako na-amaze sa lugar na maganda yung daanan. Parang dayo ako sa sarili kong lugar eh. Hindi kasi ako gala dati. Ganda ng tanawin dito. Parang mas pamilyar pa nga ako sa mga lugar na malayo eh. Mindoro, Batangas, papuntang Caticlan, Antique. Pero banda dito hindi ko napupuntahan. Grabe maganda dito guys. Parang refreshing yung lugar. Para maliwalas. Marami din ako mga kaklase dito nung nag-aaral ako ng college.
Ang ganda dito guys, oh. Meron ditong chill na ano, na gitna ng palayan. Grabe, smooth ng daanan dito. Wait lang. I-Google Map natin. Baka kasi lumagpas na tayo. Meron pa tayong 27% sa GoPro natin. Green Land Carles Iloilo. Wow, nasa pinakadulo pala yun. Yan guys, 4 kilometers. 7 minutes. We're here at Solina, Greenland. Hi, Greenland andito daw eh. Yan guys, papasok daw dito yung Greenland. Ganda ng daanan in fairness ah. First time vlogger yata ako dito ah. Pero marami na nagre-reels dito. Pero sa YouTube, not sure kung meron na. Solina. Yung, ayun, Solina guys, di ko alam kung dugtong yan nila. Pero yung tinuturo ng Greenland, papasok pa dito eh, medyo malayo. Eh, kuwan kasi to guys eh, parang view deck. Di ko lang alam ha. Pero sana nga view deck. Kasi harap mo daw yung dagat. Then parang may playground. Medyo papasukin pala siya. Malay mo lang magandang lugar dito. At madiscover natin. Kasama kayo. Probinsya ng Iloilo to guys. Ayun, may sasakyan. So possible, galing yun dun. <laughs> Ay nako. Imagination. Yun oh, yes oh. Yes. Kwan din yan ah. Beach din yan. Ito yung Greenland Beach din to eh.
Ang daming sasakyan, grabe. Ito ba yung sinasabi nila? Not sure ah. Private property. Ito na ba yung Greenland?
Welcome sa Greenland Carles, Iloilo na kung tawagin nila ay Little Batanes ng Carles. Ito'y isang mini campsite ng Carles na kung saan pwede tayo mag-camping at mag-unwind. Mayroon itong 10 pisong entrance at talaga namang swak sa budget nating mga Pilipino.
Yan guys, entrance 10 pesos.
Kung 10.
10. Lagay ko muna yung upuan. Dito lang bilhin helmet. Ang ganda guys oh. Iniwan muna namin yung helmet doon. Ang ganda guys oh. Diri lang ta. Yan guys, uwi na. Thank you for watching. Motovlogger here. Boss Ed nga pala. Ride safe and peace out.